Yan, ako muna ang magsusundo sa mga anak ko. At ang aking Junakis ay...
Hello mga ka-K G, ayan, nagsusolo lang ako dyan na magsusundo sa aking mga anak at ito ang aking first time ng pagsundo na walang kasama. Marunong naman na po ako mag-drive, kaya lang itong part na dito sa pagkanan ko ay dalawa kasi yung daan, di ba? Para dun sa isa at saka dito sa kabila. Kaya lang may nakapark na isang sasakyang malaki. Kaya imbis na ako ay liliko na, ay may truck pala ako makakasalubong at sa likod ko may truck din. Kaya ako ay nagdahang-dahang magpreno doon sa part na pagliko ko. Gawa nga ng hindi, hindi pwedeng parehas kaming aano nung truck na makakasalubong ko kasi nga meron sh-, merong isang nakapark. Kaya pinauna ko muna yung isang truck sa unahan ko kasi nga, ah, hindi nga pwedeng magkakasabay kami kasi may nakapark. Sana naman hindi magpark dun sa may saktong likuan kasi ang hirap at kasi hindi agad makita kung may makakasalubong o wala. Tapos yung truck ko namang nasa likod ay tutok na tutok naman sa akin. Kaya ang hirap kasi oo, baguhan pa lang ako pero yung nakapark talagang sasakyan doon sa may pagliko bigla ay talaga namang ang hirap ng ganon pala pag yung, ah, may nakapark. Dapat walang nagpa-park sa ganon. Kaya yan dito, ah, gulat na gulat talaga ako dyan. At talagang sabi ko, aba, ay kahirap pala pag ganon. At halos di ako makahinga <laughs> dyan sa pangyayaring yan. Kasi talagang gulat ko talaga, bubulaga sa'yo ang truck. Tapos sa likod mo may truck, sab-, sabay busina yung truck sa likod ko. Ay grabe, gulat <laughs> talaga ako dyan. Ang hirap ng ganong sitwasyon. Dapat po wag mag-park naman dun sa likuan. Ang hirap po ng sitwasyon talaga pag ganun. Ang liit na nga ng daan dito sa amin, eh may nagpa-park pa sa kalsada na likuan pa.
May truck!
Ah, grabe. Sobrang likong-liko kasi doon sa part na yun. Nilikuan ko na yun. Tapos ang hirap pag ganun. Hindi mo agad makikita.
Ay, ska!
Dahil nga may nakapark na sasakyan.
Muntik na. May truck pala.
Grabe. First time ko lang magsundo sa anak na solo. Hindi ako makahinga. <laughs> Pinagpawisan ako doon ah. Ito na, sundo na tayo sa mga anak ko. Pasok na!
Natawa ako sa anak kong si Miracle, eh, pabida eh, talaga sinabi pa sa teacher nilang si mami ang nag-drive.
Ah, kabang-kaba.
<laughs> Ngayon, hindi alam, kabang-kaba ako dyan eh.
Pagod pa si Alan. Sige po. Thank you po.
Mami, ba't wala?
Bye-bye.
Mami, ba't wala?
Wala nga akong kasama. Wala po akong... Thank you po.
Mami, napatuloy kayo ni Daddy.
Hindi ko na naman na si Mami. Ah, napapagod kasi si Daddy. Galing po sa ano. Hi kayo, oh.
Saan tayo pupunta, Mami?
Oy, uuwi muna. Mamaya daw tayo pupunta sa plaza ulit. Gawa na nandyan daw si J J sa plaza. Oh, hi kayo.
Na, kasi po, napalit kami damit.
Mami. Mami.
Mami,
Opo, papalit muna po ng damit.
yung pambahay?
Opo.
Yung pambahay, tingnan mo.
Alay
Mami, yung bracelet ko nasaan, nasa bag ko, doon sa lagayan ng pencil ko.
E
Opo.
Nakasaray mo yung pintuan mo, mainit. Ang baho nga. Olida, tulo na pawis mo.
Dahan-dahan ang takbo.
Oo nga anak eh, medyo
Ako din tulo. Oo nga.
hindi ko alam eh kung ano ako.
Ikaw din, tulo sa ilong. Mm-mm.
Habang busy nagkukwentuhan yung mga bata dito, ako naman ay hindi mapakali kasi
Kasi nag-swimming tayo at kapagod na.
Naku, hindi ko alam kung kakasya ako dito.
pagliko ko dito naman sa isang park ay may isang malaking-malaking jeep na nakapark din. Eh sa sobrang <laughs> laki ng jeep, eh pa, tapos dun sa may padulo ay meron namang ah, ah, tricycle.
Kuya, hindi ko sure kung kasya ako.
Hindi ko alam kung kakasya ako or sushoot ako dun sa malaking ah, jeep.
Kasya naman po.
Eh wala naman yung driver. Kaya yung isang classmate ni nila Miracle na may kasamang tatay ay talaga namang kinapalan ko na yung mukha at talagang
Nakasaray mo pintuan mo. Mami,
Nahirapan ako.
ayun, tumulong naman talaga sa akin at
Ang ano, may jeep na nakapark.
asan na tuloy yung iyong power?
tinignan talaga kung kaya kong ipasok yung sasakyan ko dun sa space na
Dito. Tapos meron din sa mata mo.
Si Mackenzie ba yun, anak?
yon. Kaya thank you po, kuya.
Ay, sino ba yun?
Sige.
Buti na lang talaga naglalakad si kuya at saka yung anak niya.
Grabe, hindi ko alam.
At ayun, talagang tinulungan niya ako talaga dun sa pagtawid ko ng ah, jeep na yon kasi nga baka mapasayad ako talagang parang ah, gabok na lang ata.
Eh, salamat, kuya, ha. <laughs> Wala. Kinabahan ako, ah.
<laughs> Ayan, buti naman ako ay nakaraos dyan.
Alay na nawala na pawis mo.
Ay nako, yung araw na to talaga ay ah, blessing.
Mami, may padaan na to.
<laughs> At nakauwi kami ng maayos. Habang yung mga bata ay talagang pawis na pawis dyan kasi siguro
No entry daw anak eh.
Two and three?
naglaro habang iniintay ako.
Mami, mami, ba't marunong na kayo drive?
Tapos yung init naman kasi talaga yan kahit naka-aircon kami ay mainit talaga.
Mami,
Opo.
Gawa nga ng tirik na tirik talaga yung araw.
hindi ko nakaturo ka sa inyo dati nila, nila daddy.
At yung mga bata ay walang kaalam-alam na kung ano na yung pinagdadaanan ko.
Pa?
Ayan talaga naman, ano, sarap maging bata.
Salamat po. Hindi po, hindi po siya doon dumaan.
Dahil nga Pandan Festival dito sa amin, ang daming no entry.
Sino yun?
Dito ba pwede anak?
Oo.
At dahil nga yung anak ko
Dito ba tayo dadaan?
Kalala mo.
naman ay laging hinahatid, ay alam nila yung mga daan-daan.
Kalala ko yun yun. Yan po.
Ako naman ay talagang ay, hindi nga ako pa matandain sa daan at saka kahit pag naglalakad ako, minsan nagchat-chat pa ako kay Lamare kung tama ba yung daan ko, saan ako pupunta dadaan pa kahit
No entry din to.
Kakaklase mo si Ate Miracle.
naglalakad ako minsan. Kasi nga hindi ako nalabas basta ng bahay at hindi ko rin, ah, alam yung mga daan-daan pag naglalakad dun sa aming bayan.
Ikaw, alay ha. Kaklase mo si Ate Miracle.
<laughs> Kaya ayan, yung anak ko ang tinatanong ko dyan. <laughs> Tatawa nga ako kasi yung daan niya. Ayan, pero nakita ko pa na yung no entry, di kami
Para mapunta to, Maria.
Madam!
dumire-diretso na laang. At ang hirap nga kasi nung no entry pa minsan kasi nasa may sulok pa,
<laughs>
Ma, Tita Chris,
kaya ayun, dire-diretso.
Wait lang, hindi ko nga alam eh.
Si Miracle talaga silip-silip siya sa bintana pero hindi niya inaano yung ulo niya doon kasi lagi ko siyang sinasabihan na huwag kang lalampas ang ulo sa bintana.
Kung pwede na ba dito? Asan ang bahay?
Eh talagang sinisilip niya siya, nagtuturo bahay na ganito para alam ko yung, yung mga lugar, para pag alam ko, alam ko na kung saan ako dadaan.
Baka pwede na tayo dito. Ano ba to? Simbahan? Pwede ba dito?
Ayan, baka makakita niyo na sabihin niyo yung anak ko ay maano yung ulo, ay hindi naman.
Bawal dyan.
Nakaganon lang siya, nakapantay siya <laughs> dun sa may ano, sa bintana.
Papunta yan sa plaza. Alam ko kasi dati, nadaan kami dito.
Lagi ko sinasabi sa kanila na pag magbubukas ng bintana ay huwag ilalabas ang ulo.
Tapos pag, pag, pagkabalik kami, pagpabalik kami, nakita namin yung plaza.
Kaya ayan, sumisilip siya ay nasa loob siya ng, ah, mababa, mababa na kasi yung ano, yung bubog, pero nandun siya sa may loob. Kaya ayan, si Ay Alayda naman ay talagang turong-turo na andun na daw yun, yun na nga daw yung plaza.
Ito yun. Nandiyan yung bahay niyo.
Ayan, siya ang nakakaalam.
Plaza.
Na full memory na ako dito, kaya ayan, <laughs> naputol na yung video. Pero malapit na kami niyan sa bahay. Nakarating kami ng matiwasay, nakapark na maayos. Ayan, thank you for watching. Bye!